Yun, good day kakwento. So nandito ngayon ang team. O, kaway naman kayo! Ayan, so babiyahe kami ngayon. Kakatapos ang nang, uh, kakatapos ang delivery namin. Time check, it's uh, three fifty. So yun, samahan nyo kami. Maghanap kami ngayon ng pwedeng naming uh, pag-overnight. Okay. Sundan nyo kami ng kwento. Thank you. So yung kakwento, ah, uh, ang tawag dito, stop over muna kami dito sa Boso Boso Shell. Yan. Habang kinukompleto pa yung mga kasama. Ngayon usually ang vlog ng rides natin, uh, gabi pauwi na. Ngayon papunta pa lang tayo doon sa site na pupuntahan natin. Uh, usually talagang umaga ang alis natin papunta doon sa site na pupunta uh, sa sa tourist spot na iba-vlog natin, kakwento. Ngayon gabi naman kasi nga mag-overnight kami. Ngayon check natin kung check natin kung ano yung uh, makikita natin, saka kung ano yung mapupuntahan. Actually undecided pa kami kung ano yung pupuntahan namin. Ngayon, keep on lang kakwento.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Kayo ba yung nauna sa akin kanina? Sino nauna sa akin? Kayo?
Ha?
May nauna sa akin.
Ako nasa unahan eh.
Oo, buti nuna mo ako. Dilim-dilim.
Yellow, pre! Ah, dilim-dilim yung ilaw ko nga. Stuck lang.
<laughs>
Bumabanking pa kami.
Ano?
Malapit na ba?
Five minutes, motor.
May mabibilang ba yellow doon?
Ha?
Yellow?
Wala dito?
Pabili na kayo.
Ay no, pabili na kayo ng yelo.
Pre, yellow, pre. Sabi mo, pre.
Pre.
Yung, yellow, yung!
O, di ba? Liwanag oh.
Doon pa lang tayo, wala nang
Pre, paano yung pre? Sabi pre, bukas pa daw pwede bumaba.
Ha? Nagsabi?
Pa daw pwede bumaba.
Sino nagsabi?
Dito, sabi nila.
Si Matoy lang.
Ha? Pwede dito ka muna. Hintayin mo muna kami. Chat-chat na lang. Dilim talaga.
Toy, asan ka, Toy? Toy!
<laughs>
Toy! Matoy! Ay! Sorry, sorry.
Dito maganda, walang signal.
Pre, yelo, pre!
Meron.
Ay!
Ah, paano magagamit yung speaker? Wala rin tayo YouTube. Galing mo. Ganun, ang talino mo rin. Alam mo. Eugene, wag tayo dito. Wala palang signal eh. Dapat nag-download ka na eh.
Wala talaga signal.
Wala tayo YouTube.
Dahil sinabi mo, nag-download na muna.
Ha?
YouTube. Kaya nga eh, mga itong kakantahin lang
YouTube, bakit?
Video ako.
no.
Video okay.
Baba mo na si Moto Yongbo.
Oh, walang signal.
Baba mo na si Moto Yongbo.
Wala talaga signal, sabi ko nga, di ba? Okay na yun. Kaya nga tayo lumayo ng ano eh.
Oo, Maynila.
Di ba?
Relax.
Para relax, relax. Saka na yung cellphone, cellphone.
Nagtono pa naman ako.
Nag?
Nagtono.
Eh di baliin mo ulit.
Yung, ano yun? Ano bumili lang? Saan nilalagay?
Hindi ko alam eh. Yan, nagit na.
Plastic na lang. Wala dyan? Oo, bili na kayo dyan. five minutes lang naman na yun eh.
Cooler. Doon na kayo, five minutes lang pala. Doon na tayo eh. five minutes na naman.
Mabilis na yan. Oo.
Tayo muna ako, susunod.
Hindi nyo na mapapansin yan. Isa-isa na tayo mawawala.
Ano bang ilan na pera? Sampu lang bangko.
Ito.
Punta ako lang dito, sampu lang bangko.
Flashlightan kita. Ito na, wait lang. Masungit yung stop ko eh. So, good evening, kakwento. So, time ngayon, ano oras na pre? Pasirip na ba?
ten twenty-six.
<laughs> ten twenty-six. So, naka-arrive kami dito mga alas nuwebe. ten. ten, no? Baliw, mga nine. So, naka-arrive kami ten. So, uh, nagkaisa na lang kami na dito na lang sa Pangarap Garden. So, medyo may pagbabago ng konti dito. Medyo may ano na siya. Ayun, no? Sa likod. May live band na. Ayan. Tapos, ang ginawa namin, camping na lang. Ayan. Hey. Ayan. So, bukas na kami. Hindi namin alam kung anong oras. Depende kung mag-enjoy. Tapos yun, kakwento. Uh, mamaya yung mga perks ng pag-overnight. Uh, medyo pag...
Kanya pala. Biyakin nyo na to, kanina pa ito paikot dito.
May Sprite na yan? Wala pa.
Lul.
Ang Essex yun.
Gag.
Mamaya na. Mamaya na.
Kala to toasted na, no?
Mamaya tayo, tignan mo kung sino yung aalog,
Ay, pre, ano?
Sabi niya, tostado lang ah.
gago. Wala na, lasing na siya.
Pre, pag wala kasing ilaw, ano, ang itim-itim sobra.
Ah!
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, pre.
Sige, sa mga, sa mga.
Tingnan mo, tingnan mo. Oh. Totoo naman, di ba? Parang anino lang, oh.
Ganda nga yun.
Sige ba, ilaw mo.
Hindi naman.
Wag, golden brown.
Hey! <laughs> Golden brown.
Malutong na to, men. Malutong na, no?
Ilaw pala yan.
Alam mo na lahat, lasinggera ako.
Eh kasi lagi ka kasama sa inuman eh.
Gogo ito.
<laughs> Tangina na ito, si Chinito sa mga titig ko.
Kwento-kwento lang.
Kagating kita dyan.
Kagatin mo na.
Asan na yung ano? Well, nasan yung lighter?
Lighter daw, Jeng.
Ito, ito.
Gagi di umiinom yan.
Ano, dinupos?
Di ba? Lagi siya nag-iinom.
Loading binupos.
Di. Samahan niya lang ang asawa niya.
Grabe ka naman mag-usap.
Ah, konti nga lang dahil sa ice.
Nananadya yan, pre. Pre, nananadya, pre.
Ay, nakukuha ka kaya
Nananadya.
Hey, good morning kakwento. So, eto na. Nasa anong oras na tayo ngayon? Anong oras na tayo ngayon mga repa?
five twenty-five.
five twenty-five.
twenty-five, pasok ng J N T.
So, yun. So, mga tulog na yung mga kasama namin. Ayan, yung mga tent na yan. Nakapalibot sa amin, tulog na pa.
Oh.
Kami, kami lang yung gising.
Oh.
Actually, napakaganda ng feelings na mga kwento kasi nga,
Oh. Mga kaya move dance moves, oh.
ah,
Mga kaya mga dance moves. Hoy!
uh, <laughs>
Mga ganyan dance moves, oh. Oh.
oh, oh.
Oh, mga ganyan dance moves. Mga ganyan dance moves.
Kami, kami na lang, kami na lang gising. Since nung pagpunta namin, ngayon kami na lang gising. Ngayon meron kaming, meron kami, meron kasi kaming tent dito na nirentahan namin.
Ano mo, Daddy? Ginagawa mo ito lang.
Magkano yung tent? Magkano yung tent na nirentahan natin?
Ito tayo dito.
Natawa lang ako.
Eh, magkano yung tent na nirentahan natin?
Ano?
Magkano yung tent?
three fifty.
Isang ten?
Oo.
Oh, three
three fifty. Nirenta namin yung tent.
Unlimited. Hanggang ano na pre, lagi lifetime.
Ayan, three fifty. three fifty yan. Pero yung entrance kasi, magkano yung entrance natin? Magkano yung entrance? Johnny?
two forty.
two forty.
two forty. two forty yung entrance.
Lifetime na yun, lifetime na.
Tapos yung tent is three fifty.
Sa amin na po ang pamilya nyo.
Magkano yung ano? three fifty?
three fifty yung ten.
three fifty yung tent, tapos two forty yung entrance.
Lifetime na po yung ten.
Ayun, so madaling araw pa lang, eh gising pa kami. Kaya eto, eto pa rin kami ngayon.
Ayan. Apat na lang kami actually. Yung mga kasama kasi namin, mga tulog na. Ngayon kung nakikita sa background ko, madaling araw. So mga nasa five. five pa lang, di ba? five A M. Tama, five A M? five A M?
Ah.
five A M. Yun. So yung kakwento. Ah, uh, hindi ko alam kung mamamatyagan natin yung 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 ano, yung fog or yung yung cloud na bababa dito.
Araw-araw naman.
Kasi hindi natin alam. Basta ang, ang point lang natin is nag-overnight kami dito, which is good naman. Ah, uh, medyo ano nga lang naman, kailangan kailangan lang talaga is <laughs> ah uh, medyo dala mo na yung mga kailangan mo, syempre. Para at least goods goods ka na sa lahat.
Ano ba kanta gago yung ano?
So, anong oras na ba? Alas singko na.
Ay, singko.
Saan ko na pa?
Alas singko na kasi walang iba.
Eh! Teka lang, ba't di ako nakita?
Eh! Ah, uh, gigisingin na namin yung mga mga kakampers natin dito sa dito sa
Gago, di na ako.
Jin, tatlo na lang
Pangarap,
Tapat mo sa akin, pre, di
sinabi ko, Jin. Ah. Sa'yo
dito
ako makita.
na, Jin.
sa ano.
Eh!
Jin, sa'yo na, Jin, oh.
Eh, oy, yun na. Oh. Sa Pangarap Garden Resort kasi alas singko na. Gigisingin na natin sila <laughs> kasi magsiswimming na tayo.
Shout out kay, ano, Paino to.
Tara, gisingin na natin sila. Tara, okay.
Ay, sige.
Tara na, tara na.
Ano nga natin?
Sige.
Wait lang.
Sumera.
Gago kay Raymond muna.
Kaya nga, dito nga.
Hmm, ito na, ito na.
Ako na magbubukas.
Ikaw na, ikaw na dyan.
Eh, mo na, ako nagbibideo eh. Siyempre ako yung ano.
Oy!
Sampalin mo ito, araw.
Man!
Mon!
Gago, may pasok tayo. Uy, gago.
Hoy Mon, magsiswimming tayo, Mon.
Man, first aid na, man.
Ron, sort na
Okay.
Mon, tara na.
naman.
Shirt na. Free ship.
Mon.
Dental Medical Clinic. Dental.
Si gago, nandun pala si Joxil.
Dental. Um.
Uy!
Ang gago, nandiyan pala si Joxil.
Ang ina mo, dental me. Sipahin kita dyan, lumabas ka puta na mo.
Easy bye,
Ay, hindi pinagbugtan na rin, no?
Okay. Sabi, Dental Medical Clinic.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Gising na ako, par.
Oh, gising na daw.
Well, ito, well.
Ano pag gago nakalak ko?
Tara na, swimming na tayo, pre. Sabi mo, well.
Uy, swimming tayo, uy.
Tangina mo, Kuya Eli, gago ka.
Uy, lagi na.
Ano na mo, ano? Gago, umaga na.
Tara, swim tayo.
Gago mo.
Mo, ano, gago, may araw na.
Tara, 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 bilis. Lagi na.
Masing ko na, gago, tara na. Maliligo. Uy.
Bangon na.
Ayaw, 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 ayaw,
Ayaw namin, ayaw namin.
Baka sa ayari kayo, tangina nyo, ah.
Uy, Eli.
ayaw.
Ano nyo ah?
Sa.
Oo, ay niya.
Ayaw, ayaw, ayaw na.
Ay. <laughs>
Gago na.
Uy, gago. Yung tent. Tangina.
Jin, patay mo yung Bluetooth niyan, Jin.
Tangina.
Kulang. Patay mo yung Bluetooth niyan, Jin.
Gago siya.
Tangina.
Jin, patay mo yung Bluetooth.
Ayaw.
Ikaw ba?
Ayaw.
Ba't na umuusok? Ano umuusok?
Dito, dito, dito.
Ito ni Ruel, oh.
Sino ba to?
Gago, sabi ko mamaya na eh.
Ay, si ano yan? Ano? Go, go ka?
Gising na rin.
Tumigil ka!
Ayaw mo.
Ano?
Ay, tingnan ko kayo.
Gusto mo ka mo? Subukan mo! Subukan mo!
Ayaw nyo.
Oh, ano? Buksan mo!
Yabok.
Buksan mo! Buksan mo! Subukan mo! Ano?
Baka mo, sasampalin ko nila Eugene, pati ni Johnny.
Oh. Oh. <laughs>
Huwag natin buksan kasi privacy yan. Hindi, privacy yan.
Bakit ganun? Bakit ganun, pre? Bakit ganun, pre?
Hindi, privacy kasi yan.
Ah, privacy? Ah, oh, di na, sa sunod, sa sunod, sa sunod, sa sunod, sa sunod tayo, sa sunod tayo.
Privacy yan, privacy. Matoy!
Ah, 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 ah.
Ano pangalan ng Bluetooth speaker mo, Jin? Jin! Ano pangalan?
Motibo, motibo.
Matoy!
Ang bigat sa kanya na.
Ano yan?
Tay!
Uy, mag, mag-swimming na tayo.
Tay! Tay!
Toy!
Tay! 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 Tay!
Kagatin mo yung maaga.
Tay!
Ay, sige, mga tol.
Tay!
Gago, pre. Baka mamaya tulog na yan.
Tulog na talaga. <laughs> Ginising mo yung tangina mo. Lasing ka ata eh.
Ito po yung mga reptile. Tay!
Ay, sayo ka na, Bel.
Ina mo ah. Yeah, next, next.
Uy, dito. Hindi rito.
Ako na magbubukas.
Eh.
Sino ba to?
Ano, dito.
Ay, hindi, gago.
Oh.
Sasawa ni Roel to eh. Sino to?
At,
Jem!
James!
Jem! Jem!
Hmm.
Halika, ligo tayo!
Gago! Si... Nahanap ko sa Piling.
Jem!
Tara na, gago.
Jem!
Swimming tayo, gago. Tara na, James.
Ligo tayo!
Swimming tayo, gago.
swimming tayo, pare.
Ano, maaga pa, maaga pa.
Sino to? Sino to? Sino to?
B J.
Si B J, ka, ano lang, nasa si B J? Ang tulog na yan.
J! J!
Nandito na si B J?
Ito, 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 wag to, wag to.
Nandito na?
Wag to, wag to, kasi kay, kay, katutulog lang nito.
Gago.
Ganyan.
Katutulog lang yan. Baka maayos siya tayo dyan.
Ayan na si J R.
Ito, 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 J R, J R.
Sabi mo, Jay, swimming na tayo, Jay.
J!
J! J!
J!
Mama, ibang magkakos mo dyan, Roboy. Ina mo.
Agar pa rin matay, pag-reptile. J!
Swimming na tayo, Jay.
Sigara. Parang di siya rin na.
Yun. Uh, good morning, kakwento.
J!
So, nine A M tayo gumising. Ayan. Ito na yung Yun, ang price nga pala nung ano, nung nung pag overnight is uh, two hundred fifty. Yan. Tapos nag-tent na lang kami. <clears throat> Ang price ng tent is uh, yun, kung magrenta ka ng tent doon is nasa uh, three hundred fifty. Pero kung meron kang sariling tent is uh, seven seventy-five lang.
Hindi, hindi nakakaba, hindi nakakaano ng ulo?
Ayun. <clears throat> Yun kagabi.
Baliw ka naman na eh.
So all goods naman.
Masisira ko.
Ganyan kita kamahal, nabaliw ako dahil sa'yo.
<clears throat>
Andito ka na oh.
So ito na, naliligo na kami doon sa pool. Ang pool dito, four four feet to uh, six feet.
Malapit sa demonyo.
Ayan.
Yo, yo.
So nine, nine A M na tayo nagising kasi medyo uh, late na rin tayo kasi tayo nakatulog kagabi. Mga nasa five na rin. Ayan.
Five, six.
Ano?
Six.
Ah, six na? Oh, so six A M na raw.
Nel.
So yun, medyo marami rin yung pagbabago dito sa ano, nung last time na nag nung last time na nagpunta tayo.
Dito rin.
Yan.
Ay, try natin doon, oh.
Sapa?
So yun, nung last time nagpunta tayo, wala pa yung yung parang bridge na yun na maliit.
Fresh water talaga yun.
Ayan, diba? Ang ganda na.
Sapa!
Lalim mo eh. Gago dun oh, meron ako yung.
Pero yung ambience pa rin is uh, ganun pa rin.
Nga, oh.
The same as before na nagpunta tayo dito.
Liw, alam mo yung pinuntahan natin? Sa ano? Busay.
Ngayon, ang advice ko nga lang sa inyo mga kakwento, kung pupunta rin kayo dito, is dala nyo na rin yung mga kailangan nyo.
Yung Busay meron dun oh.
Kasi syempre yung mga, lalo na yung mga gagamitin nyo.
Ang babad. Saan? Saan?
Kasi medyo may mga charge din syempre. Yun naman talaga totoo.
Saka wala atang
Yun kakwento.
Harap mo dito, re.
<clears throat>
Picture, picturean mo ako, Sel, sunset. Dali.
Sunset?
Yes. Dito ka, Jay, sa likod ko.
Picture mo kami, palubog pa lang yung sunset, oh.
Ito yung parang kiddie pool, three, three feet, three feet tong pool na to. Ayan.
Three feet. To, two feet, to.
three feet.
Two feet.
Uy, sa, uy, pakita mo na ako, bawi ka na.
Hindi, napakita na kita kagabi.
Sobra naman yan eh.
Hindi. Ito, ito, ito. Ayan. Hey! Master Pastel.
Ay, pastil, bobo.
Ay, pastel. Sorry na, sorry na.
Pastil.
Nakablog ako, binubobo mo naman ako. Nakakainis ka naman.
Amen daw, eh, sir.
Tatanggalin ko lahat ng mukha mo. Ayan, so ako kwento, nung last time na nagpunta kasi tayo dito, wala pa tong bridge na to. Ayan, ayan.
Nasisilaw ako sa...
Kaya sobrang nagdagdag sila ng, kumbaga, isa sa magandang view dito. Ayan, itong bridge na to, wala pa to nung nakaraan. Ayan. So yung price pa rin ng mga ng mga room nila, yung mga cottages is yun nga, yung day tour, yung nandito, kung makikita nyo yan, nasa one thousand pa rin. Tapos nasa one thousand two hundred yung, yung day tour. Uh, ay yung one thousand yung day, one thousand day tour, tapos one thousand two hundred, one thousand three hundred yung night tour. Saka kung mag kung magta twenty-four hours kayo eh sa two thousand. Pero kung doon naman kayo, medyo less naman yung price. Medyo yung pag, pagtawid nga lang dito is uh, iba yung price. Ayan. <clears throat>
One, two.
Yun sa amenities, amenities kong kwento, kompleto pa rin naman. Siyempre may lutuan. Ayan. Tapos, uh, yun, tindahan. Uh, actually, nagdagdag sila ng tindahan eh. Ayan. Tapos kung nakikita nyo, yung uh, shoot natin ng gabi, merong parang night band. May live band. Yan. Ang sabi nung ano, every Saturday, every Saturday meron daw yun. Kaya kung gusto mag makipag-interact, mag-interact dun sa banda, pwede naman. Ayan, so yun, may mga in- inad sila, mga feature dito sa ano, sa uh, <clears throat> Pangarap Garden Resort.
three fifty tong tent, di ba? Ayun, yung tent kasi nag-tent na lang kami. Kasi since magpa-partner-partner nga yung mga yan, kaya three hundred fifty. Ayan. Kailan tent din kami. Ayan, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampu. Sampung tent kami. Maliban lang rin kasi sa akin kasi may dala akong sarili kong tent. Is seven fifty. Ay, oh, hindi. Uh, seventy-five rather. seventy-five pesos. Yan, yun yung tent na dala ko. Kaya all goods. Ayan. So, yun. Ah, uh, kakwento. So, dito na mag-end yung uh, vlog natin for today dito sa Pangarap Garden. So, dun sa mga hindi pa nakasubscribe ngayon na nanonood ngayon, please, uh, wag mo wag mo nga kalimutang uh, i-click uh, mag-subscribe. I-click yung subscribe button, tapos uh, click mo na rin yung uh, notification bell para syempre updated ka sa lahat ng video, sa lahat ng uh, biyahe natin, sa lahat ng delivery natin na nagaganap sa ating kakwento. Tapos ayun. So thank you, thank you, thank you, thank you kakwento. Uh, keep on tuning pa rin sa mga video natin. Thank you, thank you kakwento.